Ano naman kaya idadahilan?
Magandang, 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 magandang umaga po mga kapatid.
Naka-ano
It's me, Kapatid Rene TV po.
kapitbahay daw nila eh, nagreklamo.
Tubo na naman yan.
Welcome back to my channel.
Tubo na naman.
Ngayon po eh, kukuha kami ng buto.
At siya, pagkalawang na
Ililipat mo ba ito, te? Ililipat? Saan?
nakakatakot sumiyar.
Sa Dasma? Ah, Las Piñas. Ililipat lang daw po ito sa Las Piñas. Pwede ba kayo kuhanan ng video? Wag na. Narito po kami bubutasin itong kulay asol. Mga kasama natin dito yung sina kapatid na Itmar.
Hoy.
Yan po, siya po may hawak ng mahimagang waso. Tapos si kapatid na Mario, kapatid na Gero, tsaka si kapatid na Boboy, mga kapatid, nagtatago pa sa poste. Oh.
Natago pa, labas sa bantay.
Tara mga kapatid, butasin na natin to, baka butasin pa ng iba.
Oh, natagilid.
No, nagalaw. Nagalaw yung waso.
Lahat naman yan, bukod lang dyan sa nasa gitna na yan, hindi yun siya, hindi mabutas.
Yan.
Chocolate galing abroad.
Yan, ako may medyas.
May kasama.
May kasama, mga kapatid. Oh.
Yung dati siguro yan.
Ngipin.
Oh. Oh, dito.
Eto kay Yoy. Anong tanggalin nyo kay Yoy?
Uy, wala, matatanggalin na.
Dito na lang para walang maiwan.
Tama, boy.
Kaya na, sako.
Dapat pakita na din namin damit. Baka maglagdag pa yung ibang buto.
Hindi po talaga sinasama yan.
Hindi na sa amin yun.
Okay, gusto nyo ba isama?
Hindi, sige, wag na po. Ano na isa. Importante yung mga buto lang.
Hindi kami
Pambulastog mo, hindi ka naman nakalok.
Puta, alo, kailangan pa kayo alokin.
Hindi pa ano eh. Ribs, no?
Kala ko suot mo na ba yung shirt ko?
Dahil mo yung kabao. Yun nga sa nabala ko sa tingin nila, baka mamaya ikaw. Ano nga pala ngayon, no?
Ano kapatid?
Lunes nga pala ngayon, na ako maglabas ni Buboy, baka yun na sa ulit. Hindi mo na yun sabi ko, bukas na.
Hindi, kahit hindi pa naman Lunes naglalabas si mama.
Eh,
Hindi kami nagtatambakan ng ano. Siya mamaya ay pagpatambak.
Yan na sana sa suotin ko na eh, suot ko na yan, inubod ko lang ulit eh.
Las Piñas. Dadali.
Sige, si Teo, tamang yun lang.
Ay, paano biyas no kapatid?
Oo, mataon tao.
Oo, ito eh.
Tama-tama yan yun. Dumating pa naman dito si nanay kahapon. Si ano?
Sino?
Si Ingay? Yung Maingay? Matanda.
Papakasal mo, Jo.
Sinigawan niya si Iyo eh.
Papakasal mo, sige pa.
Ah, si taga sa amin daw.
Ay.
Sinigawan ka lang.
Ah!
Si ano?
Nawala kay kasi kayo.
Oo.
Eh,
Kasal na kayo nanay, Jo.
Ingay.
May.
Ililibing yata yun. Diyan yata ililibing sa kanila. Meron pa yata dyan.
Ayun, ayun.
wala na. May,
Hindi, yung isa yung, di ba kanila yung pwesto rin nasa ibabaw, yung babae ang kinuha natin.
Nalibingan na ba ito yung kanila?
oh, nalibingan na yun.
Ibabaw ba nilibingan natin doon?
Ito kanila na to.
Isang paa.
Tagal na.
Ito yung medyas niya.
Si Ason Bunganga.
Ayun, nasa dulo kapatid.
Si Ason.
Isa na lang.
Sige, kakason.
Ito si Kakaso.
Ngayon lang ulit pumunta dito. Akala ko patay na.
Eh.
Si Ison.
Ayan na po mga kapatid. Ito na po buto.
Ano mo to?
Ha? Nakalive ako. Tingnan mo ta, open ka ng cam. Open ka ng cam po.
Ibalik na natin itong isa.
Ah.
Kuya, kompleto po. Wala pong naiwan kahit
Oh, wala. Walang
Wala
din sa paa
naiwan.
na.
ni Papa.
Wala. Ayan, kompleto
Ayan o,
Asan dyan?
yan.
kompleto. Dalawang medyas.
Yan po medyas, naka-medyas po kasi yan.
Dalawang medyas, oh. Wala ho.
<laughs>
Wala po. Ay, pag ano mo na kuya doon.
Kaya ba?
Ano mga kapatid, hanggang dito na lamang po.
Po?
Huwag niyo pong kalilimutan mag-subscribe at mag-like.
Opo.
Mag-share din po at pindutin ang bell button para lagi kayo updated sa mga bagong video ko.
Opo, sige po.
Maraming maraming salamat po.
Hindi ba pwede isang ano ng alambre, kuya? Alambre.